Mga kainsan, mga kainsan, magandang umaga. Kami po ay ano, papunta po sa dini, mamumuta po kami ng uh, rambutan. Dini mga kainsan. Nanggawa din daw po ng bahay si Tiyo Dini ay. Madadaanan po natin. Kapatid po ni tatay. Ah, yan ang ganda pala. Hmm. Tanaw ko na. Pahingahan po. Yan. Yun naman po yung ating talungan sa kabila. Yun. Kaya ito po yung katanawang ko. Itong kay Tiyo. Ay pagkakagara. Hmm. Aba. Ah, bagong bahay po. Kay Tiyo. Ayan, ang ganda. Hmm. Yung atin po ang bubong, mga kaisan, ay yero. Pero ang sabi ng Tiyo isto, lagyan ko muna ng tablang ganon bago yeruhan para po hindi mainit. Yan, tabla po yan. Tama din yung idea. Saka po ko, saka ko po kikisamihan. Ayan. Ang ganda. Tiyo Abel, ang ganda ng iyong ano din eh. Bahay, hindi mainit. Arin po oh. Ari po ay tabla. Ito, ganito daw po ang idiskarte ko. Tapos, at ang iki, at pwede ko daw pong ikisami doon para po naka-hide ito, ang sabi ng Tiyo Isto. Yung P V C, ano, para hindi siya mainit ito. Ah, pwede. Nagkaroon nga ako ng idea para ma-hide. Yung uso po ngayon P V C. Doon po tayo sa kabila, mga kaisan. Doon. Kanina pa daw tayo inaantay ng tiyo. Pero naandun na po si Nakambal, mga kaisan. Doon sa kabilang area. Ito mga kaisan ay Barangay Alupay na. Oh, Barangay Alupay na po ang nakakasakop nito. Tumawid na po tayo ng ilog na malaki ay. Ara naman po ang kay Tiyo Karte na kabunsuhan pong kapatid ng itay. Yan po, oh, maisa naman. Puro mais. Maganda mga kaisang idea yung ganun ano. Iha-hide naman po yung loob natin. Ay di, pag nga po may bisita tayo, kumbaga presko pa rin ba? Fresh. Ari ko.
Kaya naman lakad na ng mga kainsan. Yan, kay Tiyo Karte. Ay, ang gagara ng mais. Hmm. Tiyo, yung ganda ng mais mo din ah. Mapapanood dito noon. Hmm? Ara naman kay Tiyo Puroy. Nadinig kaya ang Tiyo. Bah, pagkakasukal. Dito po ako pinangunguha ni Tiyo Puroy ng ano, mga suwi. Ayan oh. Pagkakadami nga pala. Nadinig kaya yun. Manguha na daw po ako ng saging dito, ah, suwi. Tiyo! Woo! Kaya Tiyo Puroy. Ay, hindi sumaka ang Tiyo Puroy, oh. Ah, mga kaisan. Dito na po tayo, mga kaisan. Dito na po tayo, mga kaisan. Toy! Woo! Ito po ang rambutanan ng aking mga tiyuhin po. Ito. Mala rambutanan po nila ito. Dati po may mga rambutan din po kami. Binagyo. Binagyo po. Woo! Toy! Hmm. Toy! Ayos, tiyo. <laughs> Kaya pa ata nag-aantay ay. Ah.
Hindi ko pinag-aabot ng kasap eh.
Ano po, Tiyo Abil? Pagkatay palang bunga tiyo sa taas.
Ay, naibis ng ibon. Pag pinangain na sa baba, pagkadami na kaya.
Ha? Ang luwak.
Ewan, tinan mo pinangain na no, parang nang...
Ang kambal po.
Sulo po. Sulo ka ba?
Sulo.
Kasi ano?
Hindi ko sinama.
Kamumuti.
Mamuti rin ang basta ni Tiyo Abil. Ang ganda pala tiyo nung ganong ano ano. Lalagyan mo muna ng kahoy. Tapos isa kayiyeruhan.
Oo ah.
Hindi mainit ano.
Hindi.
Ganun palang gagawin ko.
Yung akin ay ganun na, bakit nangyayari sa bayan?
Hindi tagaw kahoy tiyo.
Hindi, manipis lang yun.
Mga manit, ninipisan mo lang ano. Hmm, rambutan po. Ayan tiyo. Hmm.
Sayang ito, dapat hindi mo sa Ay, mo pinangain doon sa may tubigan.
Inuuwak ba tiyo? Ah. Dami. Yun. <laughs> Nauumay po sa rambutan. <clears throat> Hmm.
Ay, kuha na tol.
Ano tiyo? Ah ah. Dami.
Tao.
Yan.
Ay, ay, ay.
Ay, ay.
Ay.
Tuy, nalaglag sa pailog. Are. Ay, tiyo. Ah. Rambutan ho. Nalaglag sa ilalim, oh. Kukuhanin ko. Sayang.
Ito, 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 ito.
Sayang mo to, oh.
Ah, ang dulas. Late tayo.
Ah.
Patugtog pa eh.
Oh. Yan.
Ang daming
Nagkakaigi ka ako abil dito. Lychee, lychee daw ano?
Ha?
Lychee.
Kaya ba, alis sihan ba yun?
Lich, oh, lychee.
Uh, lychee.
May tanim ka ng kuti yung ganun.
Meron, di na bunga.
Hindi pa nabunga.
Di na bunga dito sa atin yun.
Ah, hindi ba?
Hindi.
Susubukan ko pa di magtanim. Ang dami sa daan ay.
Dami sa inanang sibing mo, lalaki nung una.
Hindi nabunga kuya. Ah.
Nagkakaigi pero hindi nakakaigi, hindi nabunga.
Naluluoy.
Oh, ba't hindi nabunga?
Baka hindi sa atin ano sa amp ah, klima.
Lima, ay parang
Saka yung dits, dit, dits, dit.
ay di mo parang may
<laughs> Dead, dead. Yung dits na matamis po. May tanim din ako nun. Dalawang puno. Hindi na bunga.
Kadami na kaya nakamutang rin.
Inuuwak lang ano.
Ang bunga ito.
Mabilis.
Naggaling siya yung ganyan na
Ha?
Ay, naggaling.
Bili ko sa Pablo.
San Pablo marami nito. R R. Ito, ito, R R, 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 ano.
Mm-hmm.
Dahil yung tanim.
Lilimang taon ito, mabungahan ha.
Kala pa yung tatanda, puro ganito.
Pula tiyo.
Hindi, puro labang ibang salit na prutas.
Ah, kumbaga ganito lang tiyo.
Kami yung aking nasa may bahay.
Bahay ang tuyo.
Parang nadadaig.
Hindi, hindi na, hindi siya na, hindi nabunga pag may gumgum.
Gusto lang ay talaga siya hawang-hawan ano.
Nayari naman sila mga
O tol, oh, tol. Yan, dyan. Simot.
sila, sila, wala na silang makakain.
Ah, pakadami tiyo yung pinagtuklapan ng ano, ng uwak.
Rawa?
Uwak tiyo, ari. Kadami oh.
Mahuhuli na ako, wala akong nilagay. Mahuhuli na. Pupunta na sa ibang lugar yun. Ito, wak na ito.
Oo.
Ito, baka yung pagdudong rami. Hmm? Nandiyan kanina, ang dami ko. Kulasisi?
Ako lang sisi tiyo.
Kadami kanina dyan ako.
Yung kulay green.
Hmm, pagkadami naman din.
Sa bagay po yun ay isang barkadahan din eh. Yung parang luro ano. Pag nakadami sila minsan ay thirty sama-sama eh. Pati liputi.
Sige nga ko, kapal.
Busog. Mm.
Ito yung padasos ha.
Mm. Ang kalaban lang nito ay bagyo ano, pero hindi ito bagyo, hindi niya tiyo. Kaya maganda itong halaman ano, hardinin.
Basket-basket lang.
<laughs> Para bang parachute yung basket-basketan, no, dami oh. Mga ginagawa ding hardin doon sa atin. Sa Maynila. Ganda. Mm. Mhm. Yun. Mm. Mm. Ang daming gantong hardin. Mga kaisan, ang tawag po sa inyong gana ring hardin. Parang basket-basketitan po sa amin. Ang ganda oh. Yan.
May kusing. Kaya tayo magtubig.
Pwede siguro pan-display yan oh. Eh, mm, hoy. Mm.
Ah, dami din utoy. Oo ah. Kung hindi yun inuwak, sabi ni Tiyo. Pagkadami.
Oo. Ano?
Inuwak daw. Huling pitas na po ito ni Tiyo. <laughs>
Inatake na.
Yan po. Nakuha na. Dami pong laglag. Yan. Utoy, uy. Ah. Sila di sa sako. Ah, naputol na oh. Dami utoy. Oh. Kalaban lang po namin sa ganito yung bagyo. Malutong. May tamlong natin, hindi nabunga no.
Hindi nga eh.
Wala kita dalawang bunga eh. Ano Tiyo, dapat pala walang kakanggunggumgum.
Wala nga.
Yung sa tamlong ay dalawang puno, hindi na isang bunga.
Gumgum ay.
Gumgum. Gawa ng natabo ng tiyo ng niyog.
Tsaka nakalansunis.
Tsaka lansones.
Kompleto ay.
Dapat pala ito yung magtatanim tayo nito sa mga hawang-hawan, sa mga puntod.
Kompleto Ricardo. Hawan. Mm.
Ano tiyo? Huwag ka na magsasalit ng ibang prutas ano.
Walang kaano kasama.
Siya nga.
Panay rambutan, rambutan sa rambutan lang. Salamat sa kalamansi.
Marami nito po sa ano, San Pablo, Alaminos. Mga dinadaanan namin. Lychee po kaya mga kasi nagkakaigi dito sa atin. Lychee, lychee. Avocado. May order po ako twenty ka puno avocado.
Ay, ang dami yun.
Yung budding po na avocado. Yung po ba limang taon inabunga? Tamis po. Oh. Hmm. Ito eh. Artiyo, kaunti lang amin.
Oh, amin lang, ayos na yun, ito yun, yun na yun.
Ka.
Yan ti, yan ti yan.
Hindi mo pagbili tiyo.
Hmm.
Amin yun oh.
Ay, ti yan.
Ayun, dahil mo tiyo yan.
Oo, ayos na amin.
Yun ang amin, ayos na, ayos na yan.
Dadala lang ako ng gabi.
Nagis ah.
Iya, dalhin mo na.
Manghura akong gabi, dalhin ninyo rin.
Ah, ah.
Patay, patay ko lang kay Banong.
Kadami. Kung may lagyan ka ba? Pag ano?
Sako, nagdala ako sako. Yun, tuloy sa sako.
Ito, ito po.
Hindi, doon na ilagay, gagapo kayo kay Bombay nadala.
Ito yung sako, nagdala ako sako. Sabi ko, eh, marami yun.
Rambutan po.
<laughs>
<laughs> Ang sarap anong busog na ako, baka may...
Sako talaga ang nalagyan eh. <laughs> Abi, ganun talaga eh, nasa puno ay, ate
Kaya nga dinala namin na maliit lang ay.
Ah.
Pag kami tiyo, dagdag pa kuya.
Ito, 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 ito.
Tama na rin. Ang dami naman ninyo.
Ah, ah. Pag kami may tigsa sampung piraso naman.
Dito po.
Tige sa kwarto ulit.
Lagay mo, lagay mo sa'yo.
Nandun na mamasada ah.
Uto, lagi. Ah, ah. Kuha pa tiyo kalahati. Ah, ah. Ang kadami na rin.
Ay, oh.
Mm-mm. Tiyo, ayos na sa amin yun, oh.
Amin ito sa amin.
Dami niya dahil ko rin sa ko.
Ah, ah. Ayun.
Dulo.
Ay, hindi, dal dalawang dala para magaan.
Ay, ito, dyan na ito. Yan, oh.
Dalawang dala.
Ara, dala namin tiyo.
Kadami.
Ah, baka kapal kapal naman na rin.
Kadami.
Ngayon, ating bibigyan na lang mamaya.
Hmm. <laughs> Sabi ko yung mga yun, walang dala sako. Ang hirap pag, ang hirap magbitbit pag walang sako.
Oh, di oh. What? <laughs>
Abay, plastic.
Di oh. Ah, hindi ako plastic.
Sira.
Ari, yung bubuksan na lahat. <laughs>
Para magaan.
Sabihin naman yung pagkakadami. Ano? Nakiputi lang ay isang sako na.
Sako ang dala.
Pagkadami.
Hindi, nakakailangan naman na. Ang dami ng
Nakaksya lang.
Umiibon. Paniki.
Ito, masarap ng ganito.
Parsisi.
Oh. Ito yun.
Tapos uwak. Ang dumali.
pulang-pula, no?
Dahil tiyo ito pala yung nung minsan pa dapat tiyo ano.
Sayang.
Side ay.
Alam na yung magkakaganito ito pag lumabas na.
Ang dami.
Kadami.
Ang busog ko na eh.
Ay, pwede na pag-umpo ka ng ka-store, ka-store sa unahan ay ubos. Ano ito yung rambutan na kay Karte? Hmm, kay Tiyo Karte pala ito. Ay, dami din bunga oh. Nanapitas na rin.
Hapon. Kaya pala may bitbit na minsan may hapon.
Hapon nga.
Iba, iba, iba't ibang ano ba yan?
Ang mga kaisan, dala namin. Kalahating sako at saka yun. Woo! <laughs> Kuya Gilier! Hindi rinig ano.
Tulo. Ay, hindi pala. Dalawa pala. Kapatid, kami una na.
Uuna na kami, Tiyo. Oo.
Salamat din eh.
Salamat ang marami, Tiyo. Oy. Oo. Sa ulitin. <laughs> Lain ganun na yan.
Ano ko ng bahay?
Ito yung tatanim. Ah, gulo ka na.
Diba, tara.
Yun, ito yung unang, unang ginagawa kong palayan.
Halin dyan.
Yung kabilang yun.
Ari, aring midor yan.
O, kay Tia Mili po naman yun. Yung po ipinahiram sa akin. Dahil wala pa po akong ano yung palayan.
Wala yan. Peram laang.
O, pinahiram po sa akin para po kayo magkapuhunan yun. Yan, Tia Mili, salamat din ang...
Kaya peram uli ah, baka gawin mo uli.
Ay, ako na. <laughs> Tia Mili, maraming salamat po sa pagpapahiram yan dyan. Nagkapuhunan po tayo ng kaunti. Tapos utoy.
Nag-alaga ako ng baboy.
Tap.
Ah, uh, nagsimula sa isa, naging anim. Yun, tapos ay nagkapuhu, nagkapuhunan ako. Tapos yun, nag-alaga uli ako ng baboy, nagpaka, nagpakasal na kami ng ate Sara mo.
Kabayo. Yun ang inyong pinanggastos.
Oo, yung baboy na yun.
Yung pinanggastos.
Yung pinanggastos.
Oo.
Tapos ay dumami dumami. Tapos ay nag-abroad na ako, pinagbili na.
Hmm.
Tatoy.
Hinog na.
Ang hirap dito kuya, dito.
O di, di na to eh.
Dito, dito kuya.
Pinagbili ko na po yung baboy dati bago ako mag-abroad noon.
Hindi nga pala.
Na ipinambayad ko naman sa placement. Puhunan din.
Ay.
Pulido ay ano.
Oo, tol.
Ang ganda ng yero, yan ay mga, yung yerong iyan. Yung akin po ay yero na rin yan eh. Pero lalagyan ko na ng ano dun.
Hindi nang ano, ng kisame.
Ng kisame.
Ganyan din kuya, o iba.
Ito ay, utol. Yung yerong iyan, gagastos na yan ng mga fifteen, fifteen K. ten by ten ata yan eh.
Alin? Oo. Oo. Mahaba pa yung isa.
Ah, baka twenty by ten yan.
Kuya, mahaba isa oh.
Ito. Ah, doon si, doon si Jis.
dose G's ano.
O, doon sa Gis. Wala, abot na. Tara.
Ang ganda.
Ah. Lawak.
Hmm. Tapos po ay ilog na yung kabila oh. Yung ate naman po, yung taas din, yung bagong area, yung taas, yung may malaking nara.
Dumaka ah.
Kapit bahay lang.
Magkahangga lang po kami ng tiyo.